Hi friends! Good morning! Ngayong araw nga po ay dinala namin ang bunso kong kapatid dito sa pagamutan.
At
Bago nga po kami pumunta dito ay pumunta muna kami sa center, ngunit wala yung nurse kaya dumiretso na kami dito.
Pa
Pagamot namin yung kapatid ko kasi meron siyang bukol sa kabilang legs niya na malapit sa singit.
At
Hindi na rin naman ito namamaga dahil nga doon sa antibiotic na binigay ng galing sa center. Ang gagawin ng paggagamot dito sa aking kapatid ay santigwar ang tawag dito sa amin.
Ang
Hindi ko po alam kung anong tawag sa iba.
Isang Makikita
Uri po siya ng paggagamot na kita kung meron bang elementong hindi nakikita ang hindi nilulubayan itong kapatid ko.
At
Sabi nga po nung manggagamot na lola din namin, naupo daw po itong kapatid ko kung saan katabi ang may punso o nuno sa punso.
Pin Ang
Madalas po kasing nagbabantay dito ay yung kapatid ko pang isa yung sinundan niya.
Sa eleven
eleven years old pa lang. Kaya ang isip noon palaging maglalaro.
Kaya
Siguro ayun masyadong nalibang at pinaupo kung saan may malapit na nunong punso.
Kami po
Kasi ay naniniwala sa mga ganitong klaseng panggagamot.
At
Ito pong manggagamot na ito ay hindi lahat kaya niyang gamutin.
At
Naniniwala din po siya sa doktor.
Kapag
Yung sakit po ay sobra ng lala at doktor na talaga yung kailangan ay ina-advise niya itong magpa-doktor na.
At
Pagkatapos niya nga po masantiguar itong kapatid ko ay hinilot niya naman.
Kasi nga
Daw po ay may bali din itong kapatid ko at na-empacho din.
At nag
Kapatong-patong na nga pala yung sakit nitong kapatid ko, pero in fairness, napakakulit at active nitong kapatid ko kahit na may nararamdaman na, hindi niya pa rin iniinda yun. Basta makapaglaro lang.
O At
Diba? Strong yan. Habang nga po ay hinihilot itong kapatid ko ay ayan, wala siyang imik dyan. Napakabait, diba? Pero maya-maya niyan ay talaga namang umiyak yung batang yan kasi nga natatakot doon sa manggagamot.
Namamang
Mamangha nga po ako sa mga ganitong manggagamot kasi kahit hindi mo tanungin ay malalaman nila kaagad kung ano yung nararamdaman mo, kung ano yung sakit na dinadala mo.
O At si
Mama nga po kahit hindi naman siya magpapagamot ay sabi ng manggagamot ay baghat daw si mama.
Yung
Sakit po na nakukuha kapag ang isang babae ay bagong panganak or kahit ilang buwan nang nanganak or taon, sa sobrang stress at pagod at sa daming ginagawa ay pwedeng makuha niya ito.
Dahil
Kaya in-advisean si mama na uminom ng gamot para hindi na lumala yung nararamdaman ni mama na pananakit ng ulo.
At At
Pagkatapos nga po naming maipagamot itong kapatid ko ay dumiretso kami dito sa may elementary school kasi nga intramurals dito at nandito din yung kapatid kong ten years old.
At
May nagbenta nga dito ng rambutan, tatlong piraso, limang piso ang bayad. At dito na nga po kami tumambay sa may puno ng mangga habang nanonood sa mga naglalaro doon sa intramurals.
At ito
Ito naman pong kapatid ko, ayan, todo kain lang siya dyan. At mas gusto niya pa rin kainin yung mani na matigas kaysa doon sa tinapay.
At
At ayun na nga po, kinalabit ko na nga si mama para makapag-picture-picture kami habang nanonood dito sa may elementary.
At
Palagi po talaga kami napagkakamalan ng mga tao na magkapatid lang ni Mama.
La
Lalo na yung mga taong hindi nagkakakilala sa amin.
Dahil
Nga po, sixteen years old pa lang si Mama nang ipinanganak niya ako, diba?
Napakabata
Napakabata pa din noon ni Mama nang pinanganak ako. Kaya talaga namang palagi kaming napagkakamalang magkapatid.
ko. At
Madalas nga din pong napagkakamalan nilang anak ko po itong bunso kong kapatid kasi nga po napaka-close ko dito.
At
Pauwi na nga po kami ng mga oras na to at sila Mama ay nag-aantay na ng skate na masasakyan namin pauwi.
At
Sabi ko naman ay manunod muna ako dito. Tawagin na lang nila ako kapag meron ng skate na dadaan.
Meron
Meron lang palang dalawang kulay ang binuo nila dito para sa mga bata, isang pula at isang itim.
At makik
Makikita mo talaga na napakasaya ng mga bata dito sa intramurals nila.
Da
Dahil ba naman ilang taon na walang ganito kasi nga naman nag-pandemic, di ba? Ngayon pa lang nakaka-adjust yung mga school, lalo na yung mga students. Pagkatapos ko nga pong manood ng kanilang laro doon ay pumunta na dito ako sa may malapit sa Riles. Para nga kapag may dumaan ng skate ay makasakay na kami kaagad.
At
Ayun lamang po for today's mini vlog. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel.
Maliit.
Maliit na bagay pero malaking tulong na po yun sa akin. Please support. Thank you. Bye-bye hanggang sa susunod na video ulit.
Have a
Blessed day po!